ng Kongreso na masilip lang man kayo kung ano ang kailangan, not only dito sa Hong Kong but all over the world, Filipinos who work there because they have to. So, ang akin, nagpapasalamat ako, ang una-una, yung tulong ninyo sa economy ng bayan. At second, yung social order. Yung problema na yung mga anak natin makapag-aral ng husto. Kaya naman ako nakita ninyo na patong-patong ang kaso ko.
Sabi ng amo ko ng sa Hong Kong,
Eh, sa totoo lang,
mayaman yung ano, yung Pilipinas, napag-iwanan ko sa sabi ng mga
baka ang balita ko, may warrant daw ako kung... Hindi, totoo. Yung sa I C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga putang ina. Ano, ano man ang kasalanan ko na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Ang problema nito,
Sa ano, sa theater niya.
ewan ko kung ang tingin ng ako yung yung o ganito na lang. Ito ganito na lang. O saan ito? Assuming na totoo. Totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. Kaya ako man, Ang hingin ko na lang sa inyo, total kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo, maikulong tayo. Kaya lang, uh, in the meantime, mag-contribute kayo, maski five dollars, ten dollars, para paglabas ko sa presuhan, pagawa ninyo akong monumento ka katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin. Kaya bakit? Tum- tumahimik ba ang bayan natin kung Pilipinas, uh, so hold up dito, hold up. Wala, wala nang ginawa kundi tayo mga ayaw ng gulo, napipilitan tayo to confront evil because nandyan sa harap natin. Sino man naman gustong pumatay? Putang ina yan. Ano? Bakit ako mag... Why would I waste my time? Manila, kung patayan si Duterte, lumalabas ng gabi.